What's up mga kasari? Magandang gabi sa inyong lahat dyan. For today's video tayo magdi-display. <laughs> So happy evening sa lahat. Today is Monday. So time check is 8:10 ng gabi. So, dito na tayo. So pasensya na, medyo madilim yung ating video kasi madilim yung ilaw. <laughs> Hindi maliwanag. Mi. Ay. <laughs> So nakapamili kami kanina mga kasari. At yung ating dilata. Malaking corned beef. So pang 60 pesos yung ating bintahan sa malaking corned beef. 60. So ipapasilip ko muna dito mga kasari ha. Ayan yung ating mga dilata. Ayan. So senyorita, carne norte, holiday beef loaf, and corned beef, century tuna, at San Marino, at saka yung corned beef na malaki. Tapos may wow ulam dyan mga kasari. Ayan, so dyan pala. Ayan. Ayan. Tapos may fiesta pala dito na sali mga kasari. Fiesta. Yan kasi may naghahanap ng fiesta na beef loaf. So dalawa lang yung ating kinuha. Para pag maghanap siya ulit ay mayroon tayong maibigay. Yan. Fiesta beef loaf. Tapos ito na lang pala yung natira sa ating mga dilata. Yan yung wow ulam isa. Tapos yung Argentina. Yan. Tapos dito sa taas, yung ating corned beef na natira ay dalawa na lang. Tapos isang carne norte. Ay, dalawa pala. Dalawang carne norte, tatlong corned beef. Yan. Tapos may beef loaf pa tayo dyan. Tapos carne norte na maliit. At saka century na sa likod. Yan. Tapos yung aking asawa nag-a-arrange din dyan sa loob. Sige, sayaw. Kana, maayuham sayaw ni Inday, oy. <laughs> So, samahan niyo ako mga kasari, no? Magdi-display na tayo.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe.
Trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
So magandang gabi sa ating lahat mga kasari. Ayan, so pasilip lang. Tapos na akong nag-arrange ng ating mga delata. Ayan. So konti lang naman yung aming grocery ngayon mga kasari. Ayan. Tapos dito. Ayan. Sa baba. Tapos silipin natin sa loob yung arrange ng aking asawa.
Cart ko. Baka makita ang cart sa. Ay.
Yan. So, ready na yan para bukas. So, konti lang naman yung aming nag-grocery kanina mga kasari, no? So, ngayon ay close pa tayo at bukas ay magbubukas na tayo. Tapos, yung ating ano, dip-dip yung nabili natin kanina, pangdagdag display. Yan. So, ang kalat na. Dahil close tayo ngayon mga kasari, no? So bukas ay magbubukas na tayo. Ayan, so happy selling sa lahat ng mga sari-sari store owner dyan. Ayan. Ating mga shampoo. Yung ating mga conditioner dyan mga kasari, nasa likod. Bukas ito, tatanggalin ito dito bukas mga kasari. Kasi di-display yan sa labas. Yan, tapos may mga extra tayo dito sa loob. Yan. Tapos ayan sa isang plastic. Tapos ito pa ay para sa labas din yan i-display. Ayan. So, yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng aking video. Ayan. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan i-like, comment, share, and subscribe my YouTube channel. So, maraming salamat and happy selling. May God bless us all. Bye-bye. See you till my next vlog.